The Balesin Royal Villa. Nandito po tayo. Sabi nila mga Chewsero, dito daw po ginanap ang kasal ni Heart Evangelista at bihira lang po ang pwede makapasok dito. At in fairness naman, pwede kaming pumasok dito. Halika, pasukin na natin.
Ha?
Open the door, Walo.
Tuloy po kayo.
Yes. Oh. Ayan mga Chewsero, nandito po kami sa Royal Villa.
Round 2.
For the breakfast.
Yeah.
Yan. Mamaya ikutin natin kung ano meron dito. Yan mga Chewsero, dito kami sa Royal Villa. Last day na namin, mamaya flight na namin pa uwi. So ngayon,
Parang dito yung may pinakamagandang beachfront, no?
oh, parang ganun na nga. Alika, baliktarin natin yung camera para makita po ninyo. Ayan.
So tama nga no, Walo, no, dito sa Royal Villa, isa sa mga pinakamaganda na beach na pwede ka talagang mag-swimming.
Kung gusto mamulot ng shells, tapos fine yung sand.
Yes.
Ang ganda.
Correct. Maganda, maganda. In fairness.
Bubuhay sa ano.
So,
Hindi siya mabubuhay sa tubig tabang. Ayan o.
salt water lang.
Ayan o.
Oh, alam ko yan. Nung elementary ako, bumili ako niyan eh.
Uy, habang nag-recitation niya, kinagat yung ano ko eh.
Lumabas yung ulo.
Picture. Pero ito yung naging bakasyon namin dito sa Balesin. So kung may mga bakasyon din kayo, feel free to share din. Pero syempre, di ba, after all days work, ang sarap na magbakasyon, no? At lalo kung yung company mo, very pampering, no?
Ouch.
Kasi hanggang gabi tayo eh. At napuntahan natin yung mga pinupuntahan ng mga, alam mo na,
Bila. <laughs> Very worth it talaga yung pagpunta dito sa Balesin talaga. And sobrang dami namin ng puntahan, yung mga villas. So, parang nasama na rin namin kayo. So, just in case na pupunta kayo dito, nakita nyo na yung mga best spot.
best spots.
Diba? So, katulad dito, nandito kami sa Royal Village. Kumbaga, talaga, ito yung parang exclusive eh.
Oo.
No? Exclusive to. Ayos dito. Bukas, back to normal na tayo. Magroropa na tayo, mga Chewsero. Wow! Parang ang laki ng jacuzzi.
Kumusta yung mansion?
Ayun na, pinalinis ko na.
Wala na ng table?
Si Doña Shelo, nakita mo ba?
Nagda-dirty linen.
Ah, nagde-dirty linen pa. Okay. Nasaan na si Mila? Mila! Halika dito. Pakilinis nga yung ano, yung pinagkapehan namin doon. Bilisan mo. Ayoko na mga kupad-kupad. Yes.
Congratulations!
I never expected this award. Maraming salamat po.
Oh my Best actor, my God!
Yes.
Oo.
Nanalo kasi ako kay ito naman.
Tama! Congratulations! <laughs>
Alviaga, Alvin Pangilinan, Mary Grace Peralta, and Alexandra Gay Polistico.